Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan, mga ka-T H. At muli, ito po yung napusuan ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Benguet. Yan. At ito po isang long range locator, tripole antenna. At ito ka-T H, ito yung long range locator, tripole antenna. Dito mo siya babalahan. Bubuksan mo siya. At dyan mo ilalagay kung ano man yung gusto mong ilocate o hanapin. Tulad halimbawa, gold, ay gold lang din ang ilolocate ng ating tripole antenna. At kung silver, silver din lang ilolocate ng ating locator. At ganoon na rin mga ka-T H, sa paglalagay mo ng bala, ito po yung ating ilulod. Babala po natin dito sa chamber. Ito po ay fourteen carats na singsing. Ayan. At sa mga ka-T H po natin, sa mga kababayan, kung gusto po ninyo na pumuso sa aking long range locator, single antenna at tripole antenna, mag-chat lang po kayo sa aking messenger account, Facebook, Ka-T H Bupil. At ito ka-T H, meron po akong ibibigay na giveaway na magiging kasama po ng ating tripole antenna bukod po doon sa pang-locate upang mahanap po yung entrance ng tunnel at closed tunnel. Ito po ka-T H, yung aking ibibigay na giveaway na isang Japanese one para maging kasama po ng ating tripole antenna. At mag-chat lang kayo mga ka-T H, mga kababayan. At sa mga nagko-comment po sa aking comment section ng uh, YouTube channel, mababasa nyo po doon yung aking Facebook account. Ito ka-T H, mga kababayan, ito po yung giveaway na magiging kasama po ng ating long range locator tripole antenna. Ito po mga ka-T H ay giveaway na ibibigay ko po sa inyo sa pupuso po ng ating tripole antenna. Kasama po dyan yung pambala natin sa panglocate ng entrance ng tunnel at closed tunnel. Ito ka-T H, yung ating Japanese one. At sampung piraso lamang po nito mga ka-T H, yung aking ibibigay na giveaway para maging kasama po ng inyong mapupusuan na long range locator tripole antenna. At ito ka-T H, muli, ang ilulocate ko po dito ka-T H, Ay, ang ilolocate ko ito mga ka-T H ay ito pong eighteen carats na portilas. Ayan, slate. eighteen carats po ito mga ka-T H. At ang bambala ko naman po na ginagamit dito ka-T H ay yung fourteen carats na ating singsing. At ito ka-T H, yung aking ilolocate, eighteen carats na portilas. Ayan. Ito ang inyo pong napusuan. Ayan. Ito po yung long range locator tripole antenna na iyo pong napusuan. Ayan. Uh, pang long distance no ka-T H. At ito ka-T H. At kapag pumunta ka na doon sa area, ito po ay iyo ibababa sa lupa ng ilang segundo para na rin sa pagpapalakas ng paghatak po ng ating tripole antenna. At ito ka-T H, uli, una ay forty-five degrees ang pagtaas po ng ating tripole antenna. Ayan. Ito ka-T H, forty-five degrees. Ayan. Yun na po, doon na po siya bumabaling. Ayan. Ayan ka-T H. Yung, yung napusuan. Ayan. Long range locator, tripole antenna. Ayan. Ayan. Yan, dyan pa rin mga ka-T H, itinuturo ng ating tripole antenna. Ayan. At ito ka-T H. Ayan. Ganyan po kalakas ka-T H yung ating paglocate sa ating target. At mula po ay ang bala natin ay fourteen carats na singsing. Ayan ka-T H. Ayan.
At maganda mga ka-T H kung uh, matuto na kayo sa paggamit po ng ating locator na manual. Made at home mga ka-T H. Yan. Kung saan po siyang tumitigil. Yan. Kung mapalampas, manabalik po yan mga ka-T H. Yan. Yan ka-T H, yung paghatak po ng ating tripole antenna. At ito naman mga ka-T H, ay susubukan ko naman siyang lapitan, tapatan. At yung ano yung magiging reaction po ng ating tripole antenna. Lalo na kapag uh, natapakan na natin, naituro na po ng ating locator, kahit hindi gaano kalayo, pagka napuntahan na natin at natapatan na natin kung nasaan po yung target, ay kusa po yan mga ka-T H na iikot. Ayan. Ito ka-T H, muli. Tatapatan ko itong ating target. Ayan. Kahit po yan ka-T H, gaano kalalim. Basta po tumapat yan ka-T H. Ayan. Ito po ka-T H yung ating target. Ayan. Ayan. Kusa po yan gagalaw ka-T H. Ito ka-T H, yung napusuan. Ayan. Ito na ka-T H. Yung long range locator, tripole antenna. Ayan. At ito ka-T H. Muli. Ayan, naturo pa rin ka-T H. Ayan. Ayan. Ayan pa rin ka-T H. Ayan.
Ayan, ka-T H. Yan, dyan ang kalayo yan, ka-T H. At wag lang may malapit na nakabaon. Ah, malulukit po ng ating tripole antenna. Ayan. At siya, kapag naituro, napapatan natin ka-T H. Yan, basta tumapat po yung ka-T H. Yung ating pong target ito ka-T H, yung ating target, yan, nasa plastic. Yan. Basta po yan ay tumapat, yan po ay kusa na siyang iikot ka-T H. Ayan, ito po yung paggamit ng long range locator, tripole antenna na manual. Yan, ka-T H. At sa pag siya ay nakapag-ipon na ng frequency, yan po ay kusa na siyang iikot. Yan. At ito naman ka-T H, ito po yung ating Japanese wand na kasama po nitong tripole antenna. Ito po ka-T H, ito po ay libre po ito ka-T H na bibigay ko ang giveaway sa piraso lang ito mga ka-T H para po kasama ng tripole antenna at yun po pambala ng pang tunnel, entrance tunnel at close tunnel. At ito naman ka-T H, muli, aalisin ko yung bala dito. Ayan. Ayan ka-T H, ito po yung long range locator. Ayan, ayan, ayan. Lapitan mo. Ito po yung long range locator, tripole antenna. Ayan. Ayan po mga ka-T H. Ayan. At ito naman po mga ka-T H, yung Japanese wand. At sa paggagawa po nitong ating Japanese wand, kailangan po nasa tamang haba po yung ating rod. Ayan. Hindi po pwedeng umover doon sa tamang sukat at hindi naman pwedeng umigsi. At ito naman ka-T H ay binabalahan. Ayan. Binabala ito ka-T H. At ito yung ating pambala. Kung ano yung binala mo rito, yun ang hahanapin po ng ating Japanese wand. Halimbawa, silver ay nilagay mo dito at dyan ay may gold sa tabihan. Hindi po gold ang ilulukit ng ating Japanese wand, kundi yung silver. Madaling salita po mga ka-T H, kung ano yung, yung inilagay na bala, yun po ang hahanapin ng ating Japanese wand, tripole antenna, at single antenna. Ganon din mga ka-T H, kung kayo man po ay pupuso doon sa aking single antenna, kasama din po ito ka-T H, isang Japanese wand at pambala po ng tunnel. Ito ka-T H, yan.
At muli, sa paglalagay po natin ng taklob, ikap po dito sa ating uh, handle ng Japanese one. Kung malaki po yung inyong ibabala, huwag nyo na po pakasagad ng paghigpit para hindi naman masira yung ating receiver. Ito ka-T H, muli, ang paggamit po ng Japanese one ay napakahalaga po, lalo na kapag dumating na po sa two meters, pailalim na po, napakahalaga na nitong Japanese one. Doon na po ito ginagamit. At ganoon rin kapag wala pang simula sa paghuhukay, nakapag-estimate po itong Japanese one ng laki ng atin pong huhukayin o laman po ng items. Ito mga ka-T H, muli, ito po yung Japanese one. Na ang bala po natin dito ay fourteen karat. At yan po yung ating lulukit. Ito ka-T H. Yan. Yan pa rin. Yan po yung ka-T H sa bilis. Yan. Ating Japanese one. Ayan ka-T H. Ito po yung Japanese one. Yan. Ayan ka-T H. At ito ka-T H, kapag ang target natin nila sa kaliwa, ang palo po nitong pendulum ay papunta sa kaliwa. Ngayon ka-T H, kapag nandiyan ang target natin, nandito tayo, wala pa tayo, hindi pa tayo tumatapat dyan, medyo malayo pa tayo. Kapag ka-T H yan ay nasintuhan, natapatan yan, ang magiging resulta niya ka-T H ay ito. Yan. Baba, taas siya ka-T H. Yan, ganyan. Ganyan ang target po ng ating Japanese one. Papunta siya doon sa ating target. Kaya kapag inilihis natin, yan ka-T H. Yan po ang galaw ng ating uh, Japanese one papunta sa kanan. At dito naman ka-T H. Yan. Mabilis siya. Agresibo po ang ating Japanese one. Ayan. At dito ka-T H, muli. Yan. Yan na po ka-T H ay hindi na natin kailangan intayin ang paggalaw po ng Japanese one. Yan po ay mabilis. Ang pag uh, mga load ko na nilalagay dyan sa loob, napaka mahalaga po yan mga ka-T H. Yan. Ganun siya kabilis. Yan. Ito ka-T H. Yan.
Ito po ka-T H ay kapag siya nakahiga at natapatan po ang ating target, yan po ay pababa. Ngayon, kapag siya ay nakatindig ng ganon, ang ikot po niya ka-T H ay counterclockwise, yan. Clockwise, yan. Ganyan ikot. Pero kapag nakahiga po yan, hindi po yan iikot ng papaganyan. Kailangan po yan ay nakapababa. Pababa po yan ka-T H. Kapag ganyan po ang ating paggalaw po ng ating Japanese one. Kapag nakatindig, saka lang po yan dapat iikot. So ka-T H, muli. Yan. Yan. At dito, yung ka-T H ay nakakapagsukat ng laki. Ngayon mga ka-T H, at sigun po doon sa inyong paghawak ng mga Japanese one, ito naman po mga ka-T H ay susubukan ko siyang tapatan. Yan. Ayan siya. Ayan. Yung ka-T H ay mabilis. Ngayon, kapag natapat tayo sa ka-T H, ito. Ayan. Ayan siya. Kapag natapatan, ayan po ka-T H yung ating Japanese one. Yan ka-T H, kapag halimbawa ay natatagalan mo siya ng pagtapat sa kanya, yan po ay kusa siyang lumalaki po yung kanyang pag-ikot. Lumalaki yung kanyang bilog. Ayan. Yan po yung ating Japanese one. Kapag natagalan mo siya, muna maliit yan, at pagka tinagalan mo siya, siya ay palaki ng palaki yung kanyang pag-ikot. Yan. Ito ka-T H. Muli. Yan. Yan. Ayan. Ito ka-T H. Ito po yung aking Japanese wand. Yan. Na akin pong binuo. Uh, ito po ay sampung piraso na ibibigay kong giveaway para po kasama ng ating triple antenna. Para po sa ating mga kababayan, sa ating mga ka-T H na gustong pumuso po sa akin pong mga locator. At siyempre mga ka-T H, ayan, ito po yung magiging kasama, isang long range uh, triple antenna. Ayan.
Kaya pang long distance to ito mga ka-T H. At muli, maraming maraming salamat po mga ka-T H, mga kababayan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment po sa aking pong uh, YouTube channel. Yun na rin po mga ka-T H. Maraming maraming salamat po sa lahat. At pasubaybay po ako ng aking pong mga ina-upload na video. Muli, mabuhay po kayo lahat mga ka-T H.